After namin mag-lunch, kumarites, ito at inasikaso ko na nga po yung ibang mga kailangan i-display. Ayan, at nadagdagan na naman nga po itong ating Alfonso. Kaunti lang ang ini-stock ko nito, kumarites, dahil bihira ang may maghanap nito. Para pag meron nga pong bumili, eh meron tayong maibibigay. Ang mabenta nga po dito ay R H, Grande at saka Gin. Ayos ko na nga rin po itong mga dinagdag kong suka, toyo na mga malalaki. Talaga pwedeng mawalan tayo ng ganito, kumarites, dahil madalas at araw-araw may naghahanap sa atin nito. May nga rin pa akong mga biniling dilata dyan dahil madami na nga rin po talagang kulang dito ng mga dilata. Alam nyo naman na tayong mga nanay, pag hindi na nga tayo nakakapagluto ng ating uulamin ay itong mga dilata na nga lang po talaga yung madalas na takbo natin. Lalo na nga ang sardinas at corned beef dahil madali lang naman iyon lutuin, pwede nga rin po ay hindi nang lutuin. Tignan nyo naman nga po yung mga panligo kong sabon dyan ay bungi-bungi na nga rin po iyan. Siyempre at namili na nga rin po ako niyan dahil alam naman natin na ang mga Pinoy ay masisipag maligo. Sa mga chichirya nga, kumarites, marami akong binili dyan dahil doon sa harap nga po ng tindahan namin ay bungi-bungi na rin. Mas gusto ko nga pong nakikita yung tindahan ko na mayroon nga pong mga laman o di kaya hindi bungi-bungi. Kaya lang hindi naman nga rin po ako masipag araw-araw mag-grocery. Pero pag wala na nga tayong choice, kumarites, ay kailangan pa rin natin talagang pumunta ng grocery para bumili ng mga kulang sa ating munting tindahan. Para hindi nga maging ganito yung itsura. Dinikit ko na nga muna yung juice na binili ko dyan para hindi nga po nakakalat. Dagdag lang ako ng lemon flavor dito, kumarites, dahil meron pa naman nga po akong Nestea Apple. Madalas nga pong nabibili itong ating mga Nestea pag mayroon ngang nag-iinom ng gin. Balik na naman nga po tayo dito sa ating shelves. Dagdag na nga rin po ako ng Zonrox, kumarites, dahil nung nakaraan pa nga po may nagsasabi na kulang na nga po yung aking Zonrox. Yung alam ko na kung anong limit ng mga customer mo kaya hindi mo na nga dinadamihan. Hindi man ganun kadami itong aking mga display, kumarites, pero ito lang kasi yung sapat sa pangangailangan dito. Dahil yung tindahan ko nga, kumarites, ay nakapwesto sa gitna. Bawat dulo nga po ay meron nga pong may tindahan. Dahil normal lang naman iyon sa negosyo. Kaya mas lalo nga nating galingan para naman nga po ay hindi mapag-iwanan itong ating munting tindahan. Kahit paras-paras nga tayo ng mga paninda, pagdating naman nga po sa diskarte ay magkakaiba naman. Kakaiba din naman nga po tayo ng mga pamamalakad sa ating munting negosyo. Kaya kung ikaw ay meron munting tindahan, abay galingan mo na. Hindi nga pwede na tatamarin tayo palagi. Pero minsan napapagod din naman tayo kaya okay lang magpahinga, pero syempre hindi naman araw-araw. Ang tindahan nga or negosyo ay parang bata din iyan, ay kailangan mong alagaan para lumaki. Yung tipong kailangan mong bigyan ng panahon. Malay mo pagkalipas ng isang taon, dalawa or lima ay biglang lumaki at lumago iyan. Kaya wag nga natin sukuan kung anumang mga negosyo ang meron tayo. Tuloy-tuloy lang ang pagdidilig natin ng ating kasipagan at diskarte. So, ayun lang muna, kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.